Case study 2. A friend asked to borrow 1 million from you for her business. O inutangan ka ng 1 million ng kaibigan mo. And she promised to pay this in 2 years with an interest rate of 10% per annum, pero non-compounding. Okay? So 10% per annum siya, pero non-compounding. Meanwhile, you will get 8% compounding per annum from MP2. Okay? So, magkano yung kikitain natin? So, dahil itong unang example natin, no, kay ano to? Kay friend, no? Kay friend. Dahil siya ay hindi naman compounding, non-compounding, simple interest rate lang yung gagamitin natin diyan. So, 10% times how many years to pay daw? 2 years, no? So, 10% times 2. So, ang interest ay 20%. Di ba? So, ano yung 20% ng 1 million? 200,000.
Thousand.
Yan. So, 200,000 yung kikitain mo kay friend. Okay? Oh. Pero kung kay Pag-IBIG natin kukunin, ay i-invest, so 1 million, ano na, future value. So meron tayong rate, ang rate natin ay 8%, ang N per ay 2, payment ay 0, ang amount ay 1 million. So magiging 166,400, 1.166400 siya. So ang kikitain natin ay minus 1 million. Yan. 1 million 166,400. Okay? So, ang tanong, kanino ka magpapautang? Anong gagawin mo? Magpapautang ka kay friend or ano na lang, sa MP2 mo dadalhin?
Kay friend.
MP2.
Sa MP2 mo dadalhin. Bakit?
True. Baka hindi mabayaran. <laughs>
Hindi natin sure si friend.
<laughs> Yun nga, di ba?
Hindi natin sure si friend.
Hindi natin sure si friend, di ba? So, 200,000, 116 pala to, hindi 166. Palitan ko na nga. Discard. So, 116,400.
'Di ba? So, yun. Yun yung magiging tanong dyan, no? Yung 116,400 mo ay sure. Pero yung kay friend, hindi tayo sure. So, sure tayo na magkakaroon tayo ng 1,116,400 kay MP2. Kay friend, pwede tayong magkaroon ng 1.2 million or pwede tayong mawalan ng 1.2 million. Oh, so anong mas gusto mo? <laughs> 'Di ba? So, marami kasi na, "Uy, friend, sa akin ka na lang magpautang kasi, oh, 200,000 yung kikitain mo sa akin, no?
Sure.
Ano din yan? 85,600 pesos din yung additional na income na kikitain mo. Matutulungan mo pa ako as a friend, di ba?" So maraming mga complications yung mga ganyan. Kaya kailangan mas maging maingat tayo. Kung ano man yung maging desisyon ninyo, dapat informed, no? Dapat alam nyo yung pinapasok nyo. Hindi ko sinasabi na huwag nyong pautangin si friend. Pwede naman na pautangin ninyo. Pero make sure na alam nyo yung pinapasok ninyo, ha? Pero yun, malinaw kay Annalyn at saka kay Lian na mag-MP2 sila, hindi sila magpapautang ng 1 million kay friend. Eh paano Lian at saka Annalyn kung yung amount ay 10,000 pesos lang pinag-uusapan natin? O, kay friend ba o kay MP2?
<chuckles>
<laughs>
Pwede kay friend, pero dapat may kontrata.
Depende sa paggagamitan. Oo.
Ay, ayan. O, pwede kay friend.
Tsaka depende sa paggagamitan.
At saka pwede sa talaga naman, ang ingat-ingat magpautang.
<chuckles>
<laughs> Carry ko yan, mga ganyang mag-isip, di ba? So, yun. So, I think, mas magaan na tayo makapagpautang ng 10,000 pesos kasi nga, yun ano, mas kaya natin na mawala yung 10,000 kaysa sa 1 million pesos yung mawawala sa atin.